Round 3 sa primetime, isang matinding laban ang muling matutunghayan sa primetime ngayong gabi, Enero 20, 2025, habang magsasalpukan ang dalawang higanteng programa mula sa dalawang pinakamalalaking network sa bansa. Sa kaliwa, si Ruru Madrid ay magbabalik bilang Lolong sa pinakabagong kabanata ng kanyang kwento sa Lolong, Bayani ng Bayan na ipapalabas sa GMA Network. Sa kanan naman, si Coco Martin ay patuloy na magbibigay buhay kay Tanggol sa FPJ's Batang Quiapo na mapapanood sa Kapamilya Channel at TV5. Ang labanang ito ay hindi na bago sa dalawang bida. Matatandaang una silang nagtapat noong inilunsad ang unang season ng Lolong Laban sa Ang Probinsyano noong 2022. Ngayon, muling magtatagisan ang kanilang mga palabas sa parehong time slot, kaya tiyak na magiging mainit ang labanan sa ratings. Ang Lolong, Bayani ng Bayan ay nagdadala ng bagong kwento na puno ng aksyon, drama, at mga makabagbag damdaming tagpo na nagpapakita ng kabayanihan at pagmamahal sa kalikasan. Kasama rin dito ang mas pinaigting na special effects at mas malalaking hamon para kay Lolong na tiyak na abangan ng mga taga-subaybay. Samantala, ang Batang Quiapo ay nananatiling isa sa mga pinakapinapanood na serye sa telebisyon dahil sa mapangahas nitong tema, makatotohanang kwento, at mahuhusay na pagganap ng cast. Patuloy nitong tinatalakay ang mga isyung panlipunan at pinapakita ang buhay ng mga karaniwang tao sa Quiapo. Ang parehong programa ay inaasahang magpapalabas ng kanilang pinakamahuhusay na eksena upang makuha ang atensyon ng mga manonood. Ngayong gabi, ang tanong, kaninong programa ang mas magtatagumpay? Magiging mahigpit ang labanan sa ratings habang parehong naghahanda ang GMA at ABS-CBN para sa primetime showdown na ito. Tiyak na abangan ng mga manonood kung sino ang mangunguna sa ikatlong round ng kanilang primetime rivalry.